Nako, partner.
Yes, partner.
May isa pa tayong dapat pag-usapan.
Naku po, sino na naman yan?
Ang sabi nito ni Sara Duterte, ito Vice President ng Pilipinas.
Ni Sara.
Pilipinas nga ba?
Si Sara Lacuachera?
Hindi ko ramdam. <laughs>
<laughs> Kahit naman ako.
Hindi ko ramdam.
May nakakaramdam ba sa inyo?
Please comment down below kung may nakakaramdam.
<laughs> Baka may nakakaramdam.
Oh, yeah, eto na.
Baka aparasyon na lang yan.
Oh, <laughs> apparition. <laughs> Ay, partner, may sinasabi si Sara Duterte na malungkot daw ang Pasko ng mga Pilipino.
<laughs> Diyos mio, malungkot ang Pasko ng mga Pilipino?
Oo.
Sino siya para magsalita on behalf of mga Pilipino?
<laughs>
Diba?
Baka sa People's Republic of Mindanao.
Mindanao.
Oo.
Kahit nasabihin pa natin eh, partner eh, sino ka para magsalita on behalf of Filipino people?
Oo. Filipino people na malungkot. Ano nga ba ang dahilan kung bakit sinasabi niyo malungkot ang mga Pilipino?
Sa totoo lang, partner, baka sila lang ang malungkot.
<laughs>
Dahil sa resulta sa ICC.
Tatay nila karton.
Oh.
<laughs>
<laughs> Susunod si Harrieta Carton.
Oo. Hindi, paano ba naging malungkot ang Pilipino?
<laughs>
Saan mo titignan? Anong dahilan? What's the cause?
Anong dahilan, di ba?
We need the proof.
Proof. Resibo.
Resibo na ang Pilipino ay malungkot.
Ay, wait lang, partner. Usapang resibo to.
Oo.
Alam naman natin si Sara Gastadora. Hirap na hirap magbigay ng resibo yan.
<laughs> Oh, yeah, correct.
Diyos mio, partner. Ang dami-daming tanong, walang nasagot yan.
Oo.
Diba? So, paano ba natin hahanapan ng resibo?
Oo, eh, baka ako kasi malungkot kasi yung impeachment malapit na.
Ay, nangangamoy nga, partner.
Nangangamoy din yan.
Kaya nga nagbato na ng statement kaninang umaga yan si Sara Gastadore. Ang salta niya is bargaining chip daw ang usaping impeachment.
<laughs> <laughs> But anyway, pag-usapan muna natin 'to. Dahan-dahan natin ang Pilipino.
Oo.
Paano naging malungkot ang Pilipino para sa kanya? Sa tingin mo?
Walang dahilan, partner, para sa akin.
Oo.
Kasi sa tingin ko, yung statement niyang yun, ang kinakausap niya sarili niya.
Correct.
Malungkot ako ngayong Pasko. Nasa ICC pa rin ang tatay ko.
<laughs>
Susunod pa si Bato. Malapit na rin si Bong Go.
Malapit na si Bongo. <laughs>
Sana dalihin rin si Robin. Para magkasama-sama kami. Merry Christmas ang dahig. <laughs>
<laughs>
So palagi ko talaga, partner, by the time na binitawan niya yung statement na yan, nakaharap siya sa salamin at sinasabi niya, malungkot ang Pasko ko.
Eh, ako hindi ko makita kung saan lulungkot ang Pilipino eh. Maybe the supporters of the former president.
Mm-hmm. Meron pa ba?
Medyo Ah?
May supporters pa?
Meron pa, meron pa, meron pa.
Oh my God.
Meron pang ano, meron pang naniniwala sa kanila.
Meron pa palang mga hindi nauuntog.
<laughs> Kailangan ng ano nun.
<laughs> Kala ko mga nauntog na.
Kailangan ng ano, partner.
Ng Tugmolodon, yun, ang gamot.
Tugmolo doon? <laughs>
But partner, ang question kasi dyan, malungkot sila because the founder ng Didilis is talagang nasa Netherlands. Kaya hindi makalabas. So, yung baka yun ang malungkot ng mga Pilipino. So, actually, gusto ko lang klaruhin kay Sara Duterte, no? Uy, Vice President, hindi lang kayo ang Pilipino sa mundo.
Exactly. Napakarami po namin. Idamay niyo po kami.
<laughs> Eh, baka kasi Vice President lang siya ng mga dilis.
Mukha ba kami malungkot?
Di ba? Eh, that's too impossible na malungkot kami.
Diyos ko.
Alam mo, sa totoo lang, masaya kami ngayong Pasko.
Yeah. At saka may sinabi pa nga yun eh.
Yeah.
Ano ba yung sinabi niya na kasama daw siya para sa paglaban ng korupsyon.
Nang? Corruption. <laughs> Partner, is that a joke?
Parang sabi ko, who are you?
Na sinasabi niya na kalaban siya ng corruption? My God, ano ba naman yan sa ano?
Who do you think you are?
<laughs>
Diba? To talk about the fight against corruption.
Corruption.
Sino ka?
Yeah, let's set aside. Number one, masaya ang Pilipino.
Yun.
Magpapasko ang Pilipino, masaya.
Totoo.
Meron tayong mahahain sa hapag. Kasi ang Pilipino, may mahahain.
Tsaka tradisyon.
Unlike sa panahon nila, tradisyon.
Tradisyon niya ng Pilipino eh.
Yes, tradisyon ng Pilipino.
Kaya tigilan niyo yung 500.
Pero, tigilan niyo yung 500, tigilan niyo rin yung malungkot ng mga Pilipino.
<laughs> Oo.
Hindi totoo yan. That's fake news.
No.
Well, ang malungkot lang dito, yung mga kakapiranggot na taga-suporta ninyo sa social media na trolls. <laughs> At mga ano.
Alam mo, partner, hindi ko nga alam kailan ba matatapos to ha, Sara Gastadora at Sara Lacuachera? Kailan ba matatapos tong mind conditioning mo para makuha ang simpatya ng taong Pilipino, ng taong bayan?
<laughs>
Alam mo, kaysa mina-mind conditioning mo ang taong bayan, ba't hindi mo i-mind conditioning si Pulong-Bulong? Nang sa ganun, eh sagutin niya yung mga tanong sa ICI.
Correct.
Yun ang dapat mong hikayatin. Na, uy, brother, baka gusto mo namang umattend. One-time event lang sa ICI.
<laughs> Hindi nga daw a-attend yun doon sapagkat partner, hindi daw siya sakop, no?
Baka lang. <laughs>
Hindi daw siya sakop. But let's talk about the corruption. Ang sabi ni Sara Gastadora, ano daw?
Diba? Oh.
Hindi daw siya ano?
Titindig daw siya. Kasama daw siyang titindig laban sa korupsyon.
Titindig sa corruption. Paano ka lalaban sa isang corruption, eh, ikaw mismo sa sarili mo <laughs> corrupt?
Corrupt.
Hindi mo mapaliwanag yung ano eh, yung confidential funds.
Diba?
Ang dami mong sinasabi.
Sila Mary Grace Piatos, overpriced na laptop, overpriced na CCTV.
Diba? Piatos, diba? Overpriced na laptop, CCTV, diba?
Diyos mio.
Imagine mo, let's talk about CCTV. How can you fight the corruption here in the Philippines? Because you are the second highest official in the Philippines. So, supposed to be, dapat talagang labanan mo ang corruption.
Mm-hmm.
Pero kung ikaw ang promotor ng korupsyon, ikatarantaduhan yan, partner. Number one, What happened to the CCTV during your administration sa DepEd?
Sa DepEd, yes.
There is a 200,000 peso CCTV. Imagine, may x-ray vision ba yung ano?
Parang ayoko humarap sa CCTV na yun, partner.
Bakit?
Pakiramdam ko mahuhubaran ako.
<laughs>
<laughs> Tagos-tagos buto. <laughs> Diyos me, baka pati kaluluwa ko makita.
Alam mo sa totoo lang, partner, ha?
Diba?
Sabihin nila na 200,000 pesos yung CCTV.
Laptop nga lang, partner eh.
Laptop eh. Ito CCTV lang, 200,000. Imagine mo, that is overpricing, partner. Sobra.
Magkano ang CCTV ngayon, partner? Halagang 3,000 ata, may mabibili ka na.
Actually, kung makapagbuo ka ng isang CCTV sa eskwelahan, there's a 30,000 pesos. That is the cheapest.
Cheapest, but for the whole school na yun.
The 6 units ng CCTV.
6 units.
For example, sa isang eskwelahan, makapagpalagay ka ng 5, 150,000. Napakamura na nun, partner.
Oo.
Diba?
Diba?
Oh, yan yung sinasabi ko. Ngayon, if there's a 200,000 na CCTV, abay puta ragis na yan, himala ang tawag dyan. Meron yan magic, partner. Meron yan magic. Ngayon, yung magic na ginagawa nila na to, mga kababayan ko, na nag-overpricing, that is what we call it, sabay tayo, partner, mo?
Corruption.
Okay?
Diba?
That is Corruption.
Malinaw.
Malinaw. Diba? Oh, yan doon pa lang eh. Mapapaisip ka na eh.
Tapos, ang lakas ng loob mong sabihin na kasama ka ng taong bayan. Maninindigan ka laban sa korupsyon.
<laughs> Diba?
Samantalang ikaw nga may sariling korupsyon na hindi maipaliwanag.
Correct.
How come? Diba?
Paano ka lalaban sa isang corruption kung ikaw mismo sa sarili mo is napaghahalataan allegedly na corrupt?
Corrupt, diba?
Diba?
Sabi ko sa'yo, partner, ang kapal na talaga ng pagmumukha nito.
Kaya nga ako nagtataka eh. Kung lalaban ka sa corruption, sige, hamunin natin. Hamunin natin to. Kung talagang kasama ka sa corruption, Vice President.
No.
Oh, kung talagang kasama ka sa paglaban sa corruption, eh, sige nga, hamunin mo yung kapatid mo na pumunta ng ICI, magpaliwanag sa 51 billion na issue ni Pulong Duterte.
Billion pesos Or else, kung talagang kalaban, kung talagang maninindigan kang labanan ng korupsyon ng Pilipinas, ikaw mismo magsapubliko ng paliwanag, sarili mong paliwanag in regard sa confidential fund.
Diba?
Ipaliwanag mo sa publiko.
Ipaliwanag mo kung sino si Mary Grace Piattos,
Si Kokoy Bersamin,
at ang kung ano-ano pang nai-issue sa'yo na korupsyon. Linisin mo muna
ang sarili mong pangalan.
Okay, <laughs> yun yun.
Bago ka magsabi ng kung ano-ano dyan.
Correct. Kailangan natin eh. Ng ano eh.
Pakiramdam ko talaga si Sara pag nagsasalta to ng ganyan, nasa salamin yan eh. Nakaharap sa salamin yan.
<laughs>
Sinasabi niya yan sa sarili niya, naka-record lang.
Kinakausap yung sarili.
Kinakausap yung sarili niya. Lakas ng amats mo, girl!
<laughs>
Iwas-iwasan mo yan, di maganda bigayan.
<laughs> Eh, sa akin lang ah.
Kakagigil?
Kasi kung talagang is for anti-corruption, So, how can he prove? How can she prove na she is not part of the corruption? Tingnan natin yung background niya. Sangkot siya Sangkot siya sa 200,000 na ano na CCTV.
Diba? Confidential
Sangkot din siya sa Mary Grace Piattos, the confidential fund, 125 million in 11 days. Tapos napakarami niyang corruption na kinasasangkutan. Eh, saan tayo ano? Saan tayo titingin, partner?
Diba?
'Di ba? Eh, ikaw talaga, sige nga, mabibilib ako sa kanya. Sa totoo lang, partner ha, mabibilib ako dito kay Sara kapag nahatak niya yung kapatid niya na magpaliwanag sa ICI.
Totoo!
At tinalo pa sila ni Congressman Sandro Marcos, na anak ng presidente, na humarap sa ICI, Kahit hindi naman siya sakop ng ICI.
Sandro Marcos, diba? Sa ICI.
Bakit?
Diba?
Kasi to prove that yung issue.
Na malinis siya at wala siyang dapat katakutan.
Diba? Eto, meron talaga ito, maliwanag, 51 billion pesos sa first district ng Davao.
Pero Imagine mo, partner, no?
Can you imagine that?
Napaka-obvious. The word exactly is obvious. Ha? Para sa mga to. Napaka-obvious sa mga public servant na to kung sino yung malinis at kung sino yung may tinatago.
Correct.
Kung sino yung malinis, siya yung handang humarap sa kahit anong question. Sumagot sa kahit anong tanong. Kung sino yung may katarantaduhang ginagawa, sila itong maraming sinasabi pero walang pinapaliwanag.
Correct.
Kwento ng kwento pero walang kwenta.
Correct.
Kitang-kita, di ba? Ang lakas ng loob pang humarap sa media para magyabang, magyabang ng magyabang.
Na magyabang.
Ng magyabang. Pero wala namang sinasagot sa mga tanong ng taong bayan.
Correct.
Wala rin namang kayang panindigan.
Correct.
Wala rin namang nagawa para sa taong bayan. Matanong ko nga lang, para lang din kay Pulong-Bulong, nung panahon na may bagyo sa Davao, ano bang ginawa mo? May nagawa ka ba?
Wala.
May naitulong ka ba?
Wala.
Tapos ngakang ka na ngakak, daldal ka ng daldal kung ano-anong pinagsasabi mo laban sa administrasyon. Pero ikaw mismo sa sarili mo, wala kang mapanindigan.
Correct.
Wala kang mapatunayan. Ni hindi mo kayang linisin ang sarili mo sa harapan ng publiko.
Yun na nga napapansin natin eh.
Diba?
Yun na nga ang malinaw na napapansin natin. But, ang question kasi dito speaking of na sinasabi nila na ano, baka naman sa pagkakataon na to, no, hamunin din natin siya.
Oo.
Na ano, okay, malapit na 2026. Maghihiwalay na ang 2025 at 2026. Because the 2026, like I said, is a crucial for President Marcos. Gigibain siya ng gigibain dito eh.
Oo.
Totoo lang, gigibain siya ng gigibain. Because of what? Because merong papasok na investigasyon ulit. Round 2 na impeachment.
Wow. Mm-hmm.
Ang balita ko sa Senado is yamadong-yamado ang majority.
kaysa sa minority. So, talo dito ang Duterte Bloc, ilan na lang sila.
Oo, eh kasi si Bato di pa lumulutang.
Oo, eh mapapakulong pa itong si Go.
Di ba? Ay, excited na si Digong!
Mamamadali pa yan. <laughs> Di ba?
<laughs>
Ito nga, yun din isa sa mga nakikita ko, partner. But the thing is, ito na yung pinaka-best part eh. Best part to, partner. Pinaka-best part nila to. Talagang medyo tatamaan at tatamaan sila at medyo titirahin sila dito ng bahagya.
Kaya siguro maaga nilang ginagawa yung mind conditioning para sa mga kababayan natin, partner, eh, no?
Correct.
Para nang sa ganon, bago pa lang matapos yung taon, nakaset na yung isipan ng taong bayan na, oh, nilalaro nyo lang si Sara Lustay.
Correct. Na ito, hamunin ko si Sara ngayon.
No, it's not like that.
Si Sara, oh, you are the second highest official, like I said. Kung talagang anti-corruption ka, well, paimbestigahan mo yung sarili mo tungkol dyan sa Mary Grace Piattos at sa confidential fund.
Actually, hindi naman na kailangan pang paimbestiga, partner, eh.
Hindi, paimbestigahan natin. Let's make this historical. Kasi para sa akin, kailangan natin, partner, dumaan sa proseso.
Sa due process, yeah.
Due process. Si President Bongbong Marcos dumadaan sa due process eh.
Yeah.
Well, dapat ganoon din si Sara Duterte.
Pero,
Dumaan din siya sa due process. At yung due process na yon, ituloy ang impeachment trial sa Senado.
Eto naman ang akin, partner, ang panawagan ko dyan na hindi naman sa sinasalungat ko ang due process. Pero, since second to the highest official ka ng bansang Pilipinas, nakakapunta ka sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa, humaharap ka sa bawat Pilipino, mapa-media o mapa-personal. Yung media na lagi mong ginagamit ngayon, Office of the Vice President, doon na lang, hinahamon kita. Ipaliwanag mo mismo sa publiko ano ang nangyari sa confidential fund, sino-sino mga taong lumulutang sa confidential fund, at bakit naubos ito ng ilang araw lang.
Correct.
Yun lang. Sapat na. Dinaig mo pa ang 500 ng DTI.
<laughs> Tama. Tama naman yung point of view ko dyan, partner. But like she said, na dadalo siya sa proper forum. Kasi ayaw niya nang ina-character assassinate siya sa social media.
Hindi, yun nga, partner eh. Kasi, for me naman, ay, ano bang proper forum sa'yo? Kasi partner ito maalala lang natin. Ilang beses siyang inimbitahan para sa investigasyon. Hindi daw yun ang proper forum. So para sa akin, kung hindi yun ang proper forum para sa'yo, edi ikaw ang gumawa ng sarili mong proper forum. Ikaw ang gumawa at bumuo ng sarili mong stage to explain everything in regards sa confidential fund.
Tama ka doon.
Diba? Kasi walang tama para sa'yo bukod sa sarili mo eh. Eh di ikaw na lang gumawa. Ikaw na bumuo.
Paharapin mo ulit siya sa ano, paharapin mo ulit siya sa salamin.
Sa'yo na ang stage, diba?
<laughs>
Diba? Humarap ka sa salamin, tapos tsaka mo aminin. Tsaka mo ipaliwanag. Yun ang tamang forum para sa'yo. Lintik ka. Baliw ka talaga. Gila ko.
Hinahayop lang to si partner kumalma ka lang, baka ang alta presyon.
Hindi kasi, partner, Inimbitahan siya ilang beses.
Oo.
Hindi siya sumipot.
Correct.
Hindi siya sumagot ng maayos.
Correct.
Kasi hindi daw yun ang proper forum for her.
Oo.
Then ito na nga. Kung hindi yun ang proper forum sa'yo, at lagi mo naman ginagamit ang social media ng Office of the Vice President to announce everything about you and to make it about you.
Oo. Correct.
Bakit hindi na lang yun ang gawin mo? Buuin mong proper forum para ipaliwanag ang confidential fund.
Correct.
Para ipaliwanag ang korupsyon na nililink sa'yo.
Yun din.
Nang sa ganun, mas malinis mo, kung malilinis mo ha, correction, ang pamilya mo at ang pangalan mo.
Kung malilinis. Correct.
Kasi walang tama para sa'yo bukod sa sarili mo eh. Ang lakas ng tama mo. Doon ako believe. Promise. Ang lakas ng amats mo. Kaya, kung ako sa'yo, kung walang tama o proper forum para mula sa gobyerno natin ngayon, ikaw na bumuo. I'll give you the chance until before matapos tong taon na to. Gumawa ka ng sarili mong forum, sarili mong spotlight, sarili mong stage, sarili mong mic. Kaya mo yan!
<laughs>
Lagi kang bida-bida. Tapos saka mo ipaliwanag ang confidential fund.
Tama.
Yun yun.
Tama.
Kasi ayaw mo naman magpa-investigate. Eh di ko na magsabi. Para hindi ka tinatanong.
Correct.
Nyeta ka.
Kaya nga dapat pinakamaganda nun, partner, siya ang bumuo ng sarili niyang forum, siya ang bumuo ng lahat, and then explain what happened to the confidential fund.
Oo, di ba?
Kung ayaw magpaliwanag sa impeachment trial, well, the spotlight's on you.
Exactly.
Sabi ko nga, tama ka doon.
Di ba?
Or humarap ka ulit sa salamin, <laughs> mag-video ka. Tapos saka mo sabihin na, partner, na dito napunta ang pera ng taong bayan at ano, dito napunta yung 125 million.
Dito na ubos.
Ganun lang kadali yun.
As simple as that.
Ngayon, kung talagang anti-corruption ka, well, patunayan mo.
Exactly.
<laughs>
Yun ang gusto mangyari ng taong bayan.
Kasi ang dami nagtatanong, even the kabataan.
Oo.
Di ba? Kung saan napunta yung pera.
Lalo na yung mga kabataan na mismo dapat pakikinabangan ang pondo ng DepEd.
Eh, especially the office of the Vice President, di ba? Yan ang pondo rin nila eh.
Oh.
Ngayon, nanghihingi pa siya ng allotment ng budget. Eh, medyo mapapaisip ako dyan.
Nasaan ba si Sara ngayon?
Nasaan ba?
Nasa Lakwachera ba?
Nasa tatay niya.
Alam ko nasa Dahig eh.
Nasa dahig.
Doon ka magpapasko?
<laughs> Oo, magpapasko.
Tapos sasabihin mo malungkot ang Pasko ng Pilipino?
<laughs> Malungkot sila doon.
Palagay ko ikaw talaga yung malungkot, hindi kami.
<laughs> Humarap kasi sa salamin eh.
Kaya sabi ko sa'yo, nag-mirror mirror on the wall ka na naman eh.
<laughs> Wala naman eh.
<laughs>
<laughs> But anyway, let's
Kaya pala nag-costume siya ng Snow White.
<laughs> gumagano-gano.
<laughs> Ngayon ko na pagtanto.
Gumagano-gano pa. <laughs>
<laughs> Ikaw pala si stepmother. <laughs> Shoota ka.
Diba? Pero sa akin, sana liwanagin niya kung anti-corruption talaga. Or humarap siya sa paglilitis ng impeachment.
Yun lang yun. Either two.
I think it's a February 6 or 7.
7. Kasi February 6 ang last
Kaya ngayon, nag-aapura sila, nagibain si Pangulong Bongbong Marcos.
Well, I wish you all good luck.
Yan. Ano masasabi mo sa kanya ngayon?
Ngayon, samantalahin mo ang mga panahon at oras na kasama mo ang tatay mo. Pero pakiusap ko lang, bago ka mag-umiyak dyan sa piling ng tatay mo, magpaliwanag ka muna sa mga kababayan natin na maraming tanong tungkol sa'yo at tungkol sa pondong naubos mo. Ha? At for God's sake, parang awa mo na rin. Lakwatsa ka ng lakwatsa, nandiyan ka na naman sa dahig. Eh sahod mo, eh galing sa pondo ng taong bayan. So tapos sasabihin mo eh, hindi ginagastosan ng Office of the Vice President ang gastos namin dito sa dahig. Saan nanggagaling yan, friend? Paano ka nagkakaroon ng pondo dyan? Sige nga, paki-explain.
<laughs>
Love you.
Ayan, at para sa akin, kung talagang ikaw ay tapat sa taong bayan, tapat ka sa iyong sinasabi, at ikaw ay bukal sa puso mo, bukas ang pintuan ng social media at media, magpaliwanag ka. And kung ayaw mo naman, face the reality, pumunta tayo sa impeachment trial, pag-usapan natin yan doon and para malaman ng Pilipino kung ano nga ba ang totoong nangyari.
Exactly.
And sa lahat po ng mga kababayan natin na nanonood ngayon, medyo crucial yung 2026. Like I said, gigibain ang gigibain si presidente niyan. Lahat ng kaya nilang gawin, gagawin nila para magiba si President Bongbong Marcos.
Pero ang masasabi ko lang sa part na yun, partner, hindi na para gibain pa ang kasalukuyang administrasyon.
Correct.
Kasi ang kasalukuyang administrasyon, ginagawa ang lahat ng tama, malinis, may due process para sa higit na pakikinabangan ng mamamayang Pilipino.
Tama ka But anyway, mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel.
Diba?
And dito sa ating platform na pinagla-live streaman or napapanood nyo itong video na to, huwag nyo kakalimutan. Ako po si Byahe ni Koy TV. Kasama ko po si
Kuya Heb! Nagigil na gigil kay Sara Lustay.
<laughs> Ako po, kami po ang isa sa mga bengador at bengador.
Bengader.
<laughs> Maraming salamat po. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.
Thank you. Bye.
Bye.